Bismillah. So, tikman natin.
Sarap din.
Sarap daw, sabi ni Mrs. Para naman mabawasan yung stress natin, we decide na maglakad-lakad. Nandito tayo sa SM. Ano to?
Tayuman.
SM Tayuman. Tulala kami, no? So yun, dahil nakabili na kami ng Jamaica, kakainin natin, mga kasamut-sari. And then, isang slice ng
Egg pie.
Egg pie. And then, of course, nandito tayo sa Boss Cafe. So, nakikurious din kami rito dahil tuwing dadaan kami ni Mrs. dito, maraming tao. And dito, marami kayong pagpipiliang pagkain. Medyo, alam niyo na, so, tignan natin. So, ito yung mga pwede niyong pagpiliang pagkain dito. Siyempre, ito yung ano dyan, Spanish sardines. So, next in line na daw kami dahil pila, walang available na seat. So, kaya nandito kami nag-aantay. So, abangan nyo, mga kasamut-sari, ang verdict kung masarap ba yung kape rito.
Cappuccino mocha.
Sarap ba?
Sarap. Bago sa panlasa.
So, yan, ako naman. Siyempre, all-time favorite since nagkakape ko, isa sa paborito ko yung cappuccino.
Tikman natin yan, Papa.
So, umorder din tayo para hindi naman nakakahiya, no? Dahil meron tayong dala-dalang Jamaica at isang slice ng egg pie. Umorder na rin tayo ng, ano in order natin dito, ma?
Shrimp arrabbiata.
At punong-puno naman. Re-reserve nila yung seat mo, inform mo lang. At umorder ka na kagad sa waiter, tapos naka-ready na kagad yung upuan mo. Once na may maging bakanteng upuan, so hindi ka mamumroblema. So, okay na okay dito. Tsaka maganda yung ambience, no? Nasa labas ka lang, hindi ka nakakulong sa isang parang apat na kantong,
Kaya nga.
di ba? So, try nyo rin dito sa Boss Cafe, dito sa may SM Tayuman.
Mabait yung nagsiserve dito. Nakangiti agad.
Oo nga. Lagi nakangiti.
Actually, first time namin na itry ito. So, na-experience namin yung ngiti ng mga nagsiserve dito. And ang bilis, mabilis lang.
Ang bilis ng serving.
Bagamat alam natin na pag may mga ganitong mga restaurant, kainan, eh medyo pinagbabawal talaga na kumain, no?
Painupakan ko na.
So, inumpisa na ni Mrs. na bakbakan yung in-order namin na
Cream Arabiana.
ayun. So, pero ako, dahil tulad ng sinabi ko sa inyo, Jamaica.
Naku po.
And alam naman natin lasa dahil madalas namin itong kinakain. No? Ano masabi mo?
Anghang.
Maanghang. <laughs> So, mashallah tabarakallah. Masarap yung pagkain, masarap yung kape. Although maanghang, naanghangan si Mrs. Pero kinain niya pa rin dahil masarap yung lasa. At itong in-order niya, the best din, hindi magsisisi. Yung kape, nagustuhan ni Mrs. Nandoon talaga yung kagat ng kape.
Sarap.
Sarap. And then yung Jamaica natin, na sinisingit natin patagong kainin. Okay din, siyempre. Ito talaga yung stand pagka naglalakad ka, madali mong makain to. Yan. So itong egg pie, buksan din natin to ngayon. Titikman natin para naman na masabi natin kung talagang masarap yung egg pie ng Sara.
Sara. Plastic ko talaga. Wow.
So yun, ito na, tinitikman ng Sara egg pie.
Mag 7-Eleven na lang tayo. Soft drinks talaga.
Ano sabi mo?
Magatas.
Magatas.
Sarap.
Sarap. Sige.
Mama dear. Tsaka hindi siya matamis.
Bismillah. So, tikman natin.
Sarap, dear.
Sarap daw, sabi ni Mrs.
Bagay yun.
Coffee and egg pie plus is meron tayong Jamaica. Coffee na binabakbakan ni Mrs. dahil nasasarapan siya. Tapos, so, paano mga samut-sari? Hanggang dito na lang. Dahil masasabi ko na lahat naman ng nabili natin so far, subok naman na ng iba to, yung Jamaica, masarap. Yung egg pie ng Sarah, hindi siya matamis, creamier siya, magatas naman, no?
Oo.
And ito, masarap to, although maanghang, siguro ako, kayang-kaya ko yung anghang niya, yung spicy niya, si Mrs. lang hindi. Pero yung lasa, garantisado, masarap po. And itong na-order niya na ano to ma?
Cochino mocha. Cochino mocha.
Cochino Mocha. Itong order niya na Cochino Mocha ay ang sarap din.
Bestseller to.
Oh, bestseller nila. So, subukan nyo. Hinihikayat namin kayo na bumisita rito sa may Boss Cafe ng SM Tayuman.
Boss Cafe.
Boss Cafe, no? So, hanggang dito na lang mga samut-sari. Ha? The best. Sulit ang bayad mo.